Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Kabilang sa mga prioridad na matulungan ng Mag Negosyo Ta 'Day program ang mga kababaihan. Noong twenty twenty-four, kabilang sa mga naging benepisyaryo nito ang kababaihan ng Barangay Adia, Santa Maria, Laguna. Kumustahin natin sila sa ulat ni Brian Latasa.
Isa si Eleanor Anzaldo sa mga miyembro ng Samahan ng Kababaihan ng Barangay Adia sa bayan ng Santa Maria, probinsya ng Laguna. Kwento ng nanay, twenty eleven pa lang ay miyembro na siya ng samahan.
Simula po eh, naging maunlad naman po ang aming samahan sa pagka nagkaroon po ng pagkakaisa at saka pagtutulungan po. Yun po, nag-ano din po kami sa aming komunidad, tumutulong din po kami sa mga aktibidad tulad po ng pag-ano, clean and drive.
Ang Samahan ng Kababaihan ng Barangay Adia ay kabilang sa maraming organisasyon na naalalayan ng programang Mag Negosyo Ta 'Day Program ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. one hundred fifty thousand pesos na livelihood grant ang ipinagkaloob sa organisasyon na kanila namang ginamit sa pagpapalago ng kanilang napiling negosyo, ang hog raising o pag-aalaga ng baboy.
Malaking tulong po ito lalo po sa aming samahan dahil ito po ay nakakatulong sa uh, mga miyembro namin para magkaroon ng income at magpagkakakitaan. Uh, sa akin po personally, makakatulong din po ito kung ako po ay mabibigyan ng chance na makapag-alaga din po, maaari din po akong kumita sa pag-aalaga ng baboy.
Ikinatuwa rin ni Eleanor na nakarating sa kanilang bayan ang mga programa, serbisyo at inisyatiba ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo kahit nasa dulo na ito ng Laguna Province.
Ah, sobrang natutuwa po dahil ito po Santa Maria ay dulong-dulo po ito ng Laguna. Kaya po kami sobrang to, natutuwa dahil po nakarating po dito si Vice President at kami po ay nabigyan pansin at nabigyan po kami ng karagdagang puhunan para kami makapagnegosyo. Ah, malaking tulong po ito, napaka-importante po nito sa mga katulad po namin, mga mapakaliit lang po nitong aming barangay, wala po kaming mga ganyang mga programang bumababa sa amin. Na maswerte po kami dahil po kami isa nga po kami sa napili ng Vice President na Sara Duterte na mabigyan po kami ng puhunan para po mapaunlad namin ng dito po sa bayan ng sa lalo na po dito sa aming barangay Adya, na sa tulong po ng mga kababaihan maiangat po namin ang pamumuhay.
Narito naman ang kanyang mensahe para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Uh, unang-una po, sa ngalan po ng isang daan at dalawampu't limang membro ng kababaihan ng Barangay Adia, uh, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Office of the President sa pangunguna po ni Vice President Sara Duterte sa malaking tulong po na naibigay po nilang puhunan sa aming samahan ng dito sa Barangay Adia. Uh, maraming maraming salamat po. Umasa po kayo na ito po ay aming gagamitin ng maayos at wasto at para po maraming matulungan na kapwa namin kababaihan dito sa Santa Maria.
Sa ngayon, pinagplanuhan pa ng organisasyon ang gagawin sa naipong pera ng organisasyon. Mula po dito sa Santa Maria, Laguna, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!